Guys, kanami sang dagat subong, guys, oh. Ito ah. Ito sa likod ko, amo lang ni nakapadagat nga nakadala pa sang bag, naka-heels pa ko, guys. Look. Naka-heels pa ko, basta naka-heels ko, guys. Ah. Nami pa porma ko nakadagat. Amo lang ni maghunas, pero gwapa. Charot. Yes. Asa, te? Ay, amo na siya. May man ko, te. La, amo ni siya.
Mura lang siya bato pero na siya.
Ay.
Sikad tawag ana.
Ay, sukad.
Sikad.
Ah, sikad.
Sikad.
<laughs> Ah.
Kay sikad man gud siya.
Ay.
Inibutang mo siya sa kamot, magawas siya mo mag-ana ba. Mo siya tawag na sikad.
Daghan diay na diri, te.
Daghan kay kung miagi, daghan kay nakuha pero gamay na lang.
Ah. Ginabaligya nyo, te? Or sud-an lang? Ay. Ay, tapos ang kung magkuha kamo, te, mga amo lang sini oras or everyday gid or?
Pagkuan lang kanang pero nakabaligad.
Ay. Ay, daw ano lang siya, no? Daw bato?
Oo.
Ala, ay. Daw bato lang siya, oh. Me? Ay. Ari ocean. Te, oh.
Sa badas.
Oo. Tao, no? <laughs> Yawan siya gid kasilip kung ano. Saan ni? Ay. Budlay gid siya. Ay, mayawan siya kasilip-silip kung unsa. <laughs> Ay, daw bato na gid.
Kay ang uban lang gud kay inikuha nimo walay kuan ang unod gud Makuan ba, maklaro dayon.
Ay. Kay daw ano, daghan abi mga bato-bato do kasi inyo, te, no? Sige, te, salamat. Amo gali to kabudlay mangita sang ano to be, kanason, no? Budlay gid ay pa siya pangitaon, guys.
Bakal nila mama.
Oh my God, pwede na hawakan? Bi! Pwede na hawakan. Oh my God, starfish, oh. Starfish. Oh my God. Pwede na siya buhion?